Ayan mga ka-wonder, good morning. Grabe, lakas ng ulan dito. Ayan mga ka-wonder, oh. Ayan. Ayan, uh, stay safe tayong lahat mga ka-wonder. Relax muna. Kung hindi kailangan lumabas ng bahay, huwag muna lumabas. At malakas po yung ulan. Ayan. Doon sa kabila, oh, ang dilim. Doon. <clears throat> Ayan, sa bukid, madilim po doon mga ka-wonder. Ayan, rinig nyo naman ano. <clears throat> Ayan, uh, shout out po sa lahat. At siyempre, good morning. Ayan. Okay, sa mga ka-wonder natin dyan na ano, ah, nangangarap. Ayan. Tulad natin. <laughs> Nangangarap magkaroon ng sasakyan. Ayan, pangarap talaga namin mga ka-wonder is Toyota Innova color maroon. Ayan, kaso <clears throat> syempre, minsan mas iisipin din natin mga ka-wonder yung ano, future, ganun. Yung pundar, investment kung tawagin nga. At gusto-gusto namin magkaroon ng sasakyan, pero yun nga, may nag-comment pala, no? Ano, ah, bakit daw bumili pa kami ng lupa sa ano, siyudad ng Alaminos, Alaminos City, yung subdivision. Kasi mga ka-wonder, ganito, ah, yun nga, meron tayong anak, syempre, pag nag-aaral sila, ayun, at least doon, pag doon nag-aaral, malapit lang yung kanilang uuwian. Ayun, tapos investment na rin kasi two years lang, pwede ka ng ano, pwede ka nang mag, mayroon ka ng lupa, di ba? Ayun, tapos sa sasakyan, ano, ah, tawag nito, after two years, three years, paluma na. Pero plano pa rin namin mga ka-wonder na bibili. Kaya, yun, sa mga nangangarap, tuloy lang natin mga ka-wonder. Huwag na huwag nating isuko ang pangarap natin. <laughs> Ayan, see you sa ating next vlog. Bye-bye!